Nadagdagan pa ang isasampang kaso laban sa isang lasing na sospek matapos nito kinagat hanggang naputol ang daliri ng isang pulis sa Lambunao, Iloilo. Ang sospek ay si alias Jepoy, 32 anyos, residente ng Barangay Natividad, Lambunao, Iloilo, habang ang pulis naman ay isang patrolman sa Lambunao Municipal Police Station. Sa panayam ng Bombo Radyo kay Police Major Rolando Aranio, spokesperson ng Iloilo Police Provincial Office, sinabi nitong unang inaresto ng mga pulis at barangay tanod si alias Jepoy dahil na-involve ito sa komosyon sa isang victory party sa kanilang lugar at sinaksak nito ang isang lalaki. Nang ipasok na ito ng otoridad sa custodial facility sa police station, nagwala umano ito, sinira ang mga gamit sa estasyon at kinagat pa ang middle finger ng patrolman. Agad namang dinala ang pulis sa ospital para sa operasyon. Ayon pa sa otoridad, posibleng mahaharap ang suspek sa kasong assault upon a person in authority at serious physical injuries.
Nung ipasok na siya sa custodial facility natin, bigla siyang nagwala, no? Tapos kinagat niya yung daliri ng pulis natin doon, which is na na-amputate naman, no? Dahil sa sobra kagat niya, naputol yung middle finger. Sa ngayon, nasa kustodiya pa rin ng Lambunao Municipal Police Station at appropriate na kaso rin yung i-file sa kanya, possibly yung serious physical injury at saka assault upon an agent of person in authority yung kaso na i-file sa kanya.
Si Police Major Rolando Aranio, spokesperson ng Iloilo Police Provincial Office. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radyo Iloilo, ako si Bombo G. Zapadios para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!